Magandang araw sa inyong lahat, mga kauma. So nag-harvest pala kami ngayon, mga kauma. So mao niya mong harvest na, mga kauma, sa among sayote. So 9 sack of sayote, mga kauma. So 9 na sako ng sayote. So ayan o, kung makikita nyo. So ayan, marami-rami ng bunga aming sayote kasi ano na namin, na pruning. So lumalabas na ang kanyang mga bunga. So hindi na natatakpan ng mga dahon, ng mga tuyong dahon. So mo ni siya, mga kauma, ang among harvest karon nga adlaw, 9 ka sako. O mag-harvest po dito mi og pichay, mga kauma. So 4 ka sako nga pichay ang order ni Madam Tagod. So ang sayote kutob sa ma-harvest daw. So mo ni 9 ka sako. So nisaka og 2 pesos ang presyo ani, mga kauma, sa sayote. Nahimo ng gis ana. So ang pichay to ara, mga kauma, kamulo pang harvest nas papa dito, mga kauma. Pero munaog na kog una, mga kauma, kaming nunoy kay magluto mi og paniud to. So nagdala na po ko ani akong isubak karon dito sa among munggos. Dayon karning gamay, daog na. So mga kauma, so kini diay nga area, mga kauma, sa pichay amo ning giabunuhan kagahapon. So nag-abono kami rito, mga kauma. So hindi ko na na-video, mga kauma. So urea yapin na among gamit, mga kauma, sa pag-abono dito. So kung makikita nyo ay malalaki na. So ito yung kasunod, mga kauma, sa aming pichay. So malaki na. So ayan oh, makikita nyo. So tapos na itong abunuhan lahat, mga kauma. So kahapon, inabunuhan na namin ito kahapon. So at may ulan rin na ano, parati umuulan dito. So dito ano, dito hilis ang among giabuno. So kaon lalargo. So mo ni sila karon no, nga baskog kayo, buyag. So thankyou Lord sa mga blessing nga niabot sa mga diri sa among mga tanom. So, salamat sa ulan, Ginoo. Kay dako kinang tabang sa mga Ginoo ning pag-ulan-ulan diri sa among mga pananom. Kay paspas sa manubo. So mo na, mga kamo. So nas papa dito nag-harvest. So mo na among kuan daw pichay. So among kuan po mga kamo, radish. So perti ng buyaga, mga kauma. Klaro na kayo ang unod. So wala pa ko katilaw ni nga utan, mga kauma. So hindi pa ako nakakatikim nito. So ano kayang lasa nito? So masarap daw ito ihalo sa ano, sinigang. So testingin natin ito, mga kauma. Ayan, mga kauma, oh. Klarong klaro na yung kanyang unod oh. So marami diyan, mga kauma. So dalawang plat yan. So Ate Cindy, so ito na yung ano, binigay mo na si Milia. So umay unod na, umunod na. So tayo ngayon ay bababa muna kasi alas 12:30 na. So ting paniud to na. So naog na ta kay mapasmo ta.
So, dala na ko niya akong kuan, isubak na ko sa munggos. Munggos, mga kauma, kay patsada kina, mga kauma, sabaw-sabaw, mga kauma ba. Among payag, mga kauma. So kumbati pa ning payaga, mga kauma. Kahoy ra siya, mga kauma, pero ako kinigtabang sa mga samot na magulan, di mi manilong. So more ni, mga kauma. So yun lang, mga kauma. So maraming salamat sa panonood. So paki ano na lang, paki support na lang sa aking page TikTok at meron akong YouTube channel. So paki-subscribe lang, mga kauma. So salamat sa pagtanaw, mga kauma. So God bless yung tanan, mga kauma. So God bless always, mga kauma. Bye bye.